Lansones, mansanas, orange at ubas. Ilan lamang yan sa mga bilog na prutas na handa tuwing medianoche na nagdadala umano ng swerte. Pero ilang araw bago ang bagong taon, nagsitaasan ang presyo ng mga ito. Kaya si Randy, sa suking tindahan na lang siya namimili.
Nakakuha din ako ng presyo kung, kung mahal, kung kinukuha ko. Pero kung mura, igin, dadamihan ko na kasi mura kasi. Pag, pero kung kwan, pag ma, ma, mata, mata, mataas ang presyo niya, isa o dalawa lang binibili ko. <laughs> Okay na sa akin yun.
Si Luz naman bumili ng pakwan bago tuluyang magtaasan ang presyo.
Po ngayon bumili ka na kasi pagka ano, bago mag New Year po mahal na eh.
Ilan sa mga tumaas ang presyo ay ang mga prutas na galing sa ibang bansa gaya ng cherry mula sa Australia at blueberries mula sa U S A na nagkakahalaga ng three hundred seventy-five pesos per tub mula sa dating presyo nito na three hundred fifty pesos. Ang mansanas, peras at orange nagkakahalaga ang tatlong piraso sa one hundred pesos. Ang kiat-kiat nakapako pa rin sa fifty pesos kada pack habang ang sweet sugar kiat nagkakahalaga ng seventy-five pesos kada kalahating kilo. Ang grapes nagkakahalaga mula ninety hanggang two hundred pesos kada kalahating kilo, depende sa klase, habang ang honeydew ay nagkakahalaga ng ninety pesos kada kilo. Ang longan nagkakahalaga ng one hundred pesos kada kalahating kilo at ang kiwi nagkakahalaga ng one hundred twenty pesos kada tatlong piraso.
Actually, konti lang naman yung tinaas ng prutas ngayon. Mga ten or fifteen pesos lang. Depende kasi minsan yung mga depende sa deliver ng mga galing ano rin, galing Divisoria, yun.
Ayon sa mga tindera, posibleng hindi na sila magtaas ng presyo habang papalapit ang bagong taon sa pagdagsa pa ng karagdagang supply. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Yes, ma'am. Ano yun, madam?